Ulam mo ah.
Mm.
Yan ah.
Kuha ka lang dyan.
Pansit ulam ko eh. Nag-aaway kami kagabi. Tangina ninyo, wala kayong bali sa akin ngayon.
Kasi wag mo aawayin ang asawa mo.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko kayo bibigyan ng bali ngayon.
Oh. Mm.
Mga lintik kayo.
Okay, kung kuma- kasi ikaw, pag inaway mo ang asawa mo, wala, hindi ka pagluluto ng asawa mo. Ganyan, ganyan magmahal ang asawa, pinagluluto yung mga asawa rin, gano'n.
Kaya nga, kaya hindi ko siya bibigyan ng bali. Hmm, katarantaduhan.
Mm, maniwala ka sa akin, Brad.
Wala, walang ganun.
Ganun yun.
Walang ganun sa akin.
Ibig sabihin, lalayasan mo na asawa mo niyan.
Kain lang tayo.
Hindi lalayasan ko yung asawa ko.
Ngayon yun.
Ah, kaya?
Kala ninyo ah. Bakit? Makakain naman ako kahit walang ulam ah. Hmm.
Ma, hindi ka pinagluto ng asawa mo ngayon? Hindi naman, hindi pumunta sa palano?
Wala naman, wala naman lulutuin yun. Walang kwarta yun eh. Hindi ko bibigyan ng kwarta yun.
Ah, pala tayo, wala. Yan, tuyo, pare-pareho walang pera.
Kaya pala, kaya pala hindi nagluto dahil walang lulutuin.
Ano, ayun, tuyo lang ulam ko eh. Walang pera.
Kahit na. Tama na, pwede naman akong pansit ang ulam.
Ayos na yan.
Magsama kayo mga putang ina kayo.
Magkakatalo na yan sa ano. Magkakatalo yan sa tiyan. Pag pumasok sa tiyan mo yan, katalo na yan. <laughs>
Wala kayong mahitang biyari sa akin ngayon.
Okay.